Tatago kami kasi papasok si Tita Carmi, Tita P B Love. Um, ipaprank. Ano ba ito? May tsinelas dito.
Hoy! Wala naman tao!
<laughs>
Chika, chika per minute kayong dalawa ah.
Pinank namin si Tita.
Oh, tingnan mo. Oh, mas maganda.
<laughs>
Ay, kasi. Ay, nga pala.
Hello.
Oo. Ay,
Hello, good morning, mga kalakotsera, mga kabiheros. So, nagwa-watch na naman si Madam kasama ang P B team dito sa Cebu. So it's our first uh, day of our tour. Kasama natin ang buong team ng ang Davao, ang Luzon, at ang Visayas.
Sa Taoist.
Alam na ng kapitan.
Okay, susunod na group. Ako lang ang lead.
So ikot kami ngayon sa, sa Cebu, sa City of Cebu, sa City, City Tour.
<laughs>
Kasama rin si Father, ang ating tour guide. Oh!
Hello, how are you?
Siya ang, siya ang hindi taga Cebu pero siya ang tour guide. Ako na taga Cebu, hindi ako ang tour guide. So, si Father ang aming tour guide, which is uh,
Always. Sino bang tour guide?
Okay ba kayo?
alam na ni, ni Father yung ano eh, itinerary namin dito. So, paalis na kami. Kasama ang team.
Kayo ha?
Si Kuya Wancho lang yung sa kabila.
Uncle, Uncle, Uncle Jack.
Humiwalay sa akin.
Ikaw talaga sis!
Basta.
Bastard!
Winner.
You have to wake up at three A M.
Sino?
I, I don't want to wake up that early.
Ang ingay nila.
Only kasi nakakapay na. Basta.
May third wheel.
Ay, naiwan mo si Nanay Lorna.
Oo nga. Miss mo na?
Miss mo si Nanay Lorna?
Makakasingit.
Ah! Puntahan niya daw, Day. Kasama ka, Day? Gusto ko yun.
Kasi kasi yung dagdag eh.
Ah, okay.
Tabuan, Tabuan, Sisingit natin yan.
Sino na mismo? Si Nanay Lorna o si Edito?
Uh, before we go to
Dito. Ah, ikaw, Day, sino na mismo? Si Edito o si Nanay Lorna?
Pero ilayo ko muna yung sasakyan, ha?
Dito rin yan.
Uh, hindi, pero hindi.
Bakit ikaw nasagot?
Siguro bukas na lang we'll try to sneak something tomorrow.
Gusto niya rin din.
Pero bago tayo alis dito, bago tayo makabalik dito, pwede, pwede, pwede ka.
Ah, alam ko na kung bakit kayo maagang naligo. Ah.
Unahin muna natin yung
Rumampa kayo doon, ano?
Try muna natin yun.
Oh, para makapag-shower kayo.
Nagmasid na
Sisid kami dyan.
Nagbasa sila.
Early morning yung ano namin. Tapos balik kami dito na. Tapos on the way back na yung Tabuan.
Ito naman contact list ko.
Familiar yung pangalan.
Kuya, kuya, makaagi tagkuan kuya niya kanang si Select.
Um,
Sa may S M, ano ba? S, S M Seaside, tapos C C L E X tayo para maagian na to ang C C L E X.
Pwede rin.
Yung bagong bridge.
Yeah, sabi nila na I just wasn't sure like time eh.
C C, C C
Time frame natin. If we have time, then we can do that.
Select. Maganda kasi yung Father kasi dadaan tayo ng S M, yung S M Seaside, tapos C C L E X na.
Binase ko lang sa map yung ruta natin.
Ah.
Because I don't know if I sa ruta natin. Binase ko lang sa mapa yung ano, yung itsura. Next door lang.
Sa likaw, ano floor lang? Next floor tayo.
Lapit lang.
Casa de Orgo.
So, dito tayo ngayon sa Park. Para sa Makati of Cebu or Ortigas of Cebu. Yung mga call center din dito. So, paakyat na tayo ng Lahug, Apas. Na-miss ko tong place na to. Kasi dati ko kliyente to. <laughs> Yung J Y Square. Dati kong kliyente kasi yan. Kaya lagi ko napunta dito. Kaya na-miss ko yung place na to. So, dito kami ngayon sa Taoist Temple. Taoist Temple, Chinese Temple dito sa may sa Beverly Hills, sa Cebu. So, I was here long, long time ago. Bata pa ako. <laughs> Virgin pa ako. So, ngayon lang uli ako nakabalik. Medyo matagal na. So, wala namang pagbabago. Ganun, Taoist Temple pa rin siya. <laughs> I was here long, long time ago. High school pa ako. Nandito kami. Tapos ngayon, ngayon ako uli nakabalik dito sa Taoist Temple. So, maganda lang naman dito kasi overlooking siya. Makita mo yung city at saka, uh, ayun yung Beverly Hills. Yan.
Ano makikita sa taas?
Wala, yung city, yung, oh, yung view.
Ay, view.
Tapos yung mga temp, yung temple. Yan, so kasama natin si Tito Nardi. Mainit, Tito Nards!
Eh, kasama sa tour.
<laughs> Ayan.
So ito ang pahirapan akyatan.
Parang hindi ko kaya.
Hindi mo kaya?
Karing.
<laughs> Charot. Kaya mo yun, Tito Nards. So, pag mga tour talaga kasama to, itong Taoist Temple na to sa mga tour dito sa Cebu. So, ayan. Pero matagal. Nakapunta ako dito, high school pa lang ako. Long, long time ago. Maganda na kasi dito, makikita mo rin yung view ng proper, city proper.
Parang ayoko.
Kaya pa, Tito?
Ako lang kiki.
Pwede naman tayo hanggang dyan na lang stay.
Ano lang dire me?
Hindi na.
Pag video siya na ito.
So, nakakahinga din siya. Pero, ayan.
Ano makikita mo sa loob?
Wala, ang temple.
Ayun lang. Huwag na ako pupunta.
<laughs> Maganda naman yung temple sa taas. Yung mga monk, may ewan ko kung may monk sa loob. Akit, akitin yun, dito na kayo eh. Kasi ako, elementary high school, nagtutour na kami dito.
Mga nineteen.
Huy, grabe ka naman. nineteen nineties. <laughs>
So that was
Ayun sila, umakyat na sila.
So, kayo dito, kumusta ang iyong biyahe diri sa Cebu?
Ayos lang.
Okay lang?
Okay lang.
Na-enjoy ka ba?
Enjoy po.
Ah, so, pura siya Manila ra pud, no?
Makapag Manila.
Hmm. So, pero nag nag-una jud ka sa airport kahapon, gabi eh.
Doon na yun.
<laughs> So, nganong nganong po nag o agtuo ka nga buntag? Akala mo maaga?
Oo, na nakalimutan ko na tingnan yung ano
Yung, kung yung oras.
ah yung hmm,
Akala mo A M, P M pala. <laughs>
Dumiretso na lang ako doon sa kapatid ko.
Oh, kasi nauna siya sa airport. Ang aga niya doon. Madaling araw na doon siya. Eh, hapon pa naman yung <laughs> hapon pa yung flight niya. Hmm. So, ito yung Beverly Hills. Yan yung I T Park. Um, ang Lahug. Ay, Lahug. Ang waterfront. Ito yung waterfront hotel. Tapos, yun yung I T Park. Ayan. So, ito ang Beverly Hills. Ito yung mga mayayaman. Mayayaman sa Cebu. Ito nakatira. Ayan. So, bawal na mag-video inside the temple kasi yung mga saints bawal kuhanan. So, meron pa sila dito sa taas. Ayan. So, tamang-tama is the year of the dragon. Wood dragon. Ayun. Sa Chinese, it's year of, of the wood dragon of twenty twenty-four. Sa kag building dire kaysa sa Davao. Ano yung alam ko, may bagong building na naman. Hindi, wala pa ako di. Ngayon ko lang to nakita. So, ayan. Ito yung bag ni Tito Willie. Hindi niya alam. Iniwan niya lang yung bag niya doon. Nakalimutan niya. Nasaan na yung bag niya. So, hinanap niya yung bag niya. Basta.
Naiwan?
<laughs> Hinanap niya yung bag niya. Hinanap niya yung bag niya. <laughs> Asan na? <laughs> Iniwan mo na yung bag mo doon?
Saan?
Diyan.
Kaya nga.
Kaya kinuha namin.
Diyos ko.
<laughs>
Wala ko naman. Diyos ko, ano? Nawala na. Thank you, Hala.
Si Paul kumuha niyan. Si Paul.
Iniwan mo kasi niya eh.
So it is it's also impossible because uh, the style of warfare, yung nakasanayan ng mga local was more of an attacking, parang ambush, ambush thing, while sila ni Magellan, they have this other style of fighting in Europe, which is the fencing type. So it's not really applicable for this kind of um, uh, coastal seafaring or sea, uh, what we call it, um, warfare happening on coastline, coastal areas. So, ayun, the war was also a result of a dispute between Raja Humabon and Lapu-Lapu, which eventually leading to this um, war at Mactan. So,
So yan yung mga marites. Hindi yan, hindi yan history, marites yan sa'yo. <laughs>
yung
So naikamarites lang kami dito.
corner of the, the bastion would somehow make it a little broader, kaya those cannons are installed and they can run now freely in this area. Kaya imagine, very sharp corner, tapos may mga cannons, so very secluded.
Hmm.
So this is a part of an architectural design that is being practiced in Europe. So
Bakit hindi nila kinorek yung history?
Oo nga. No, sa'yo nga lang nalaman kanina eh. Na, nag, na, na in between, ano lang pala siya.
That, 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 uh, oo.
Pero because if you will read the accounts of Pigafetta,
That is the that is the thing na gusto kong matanong sa'yo kanina eh.
Hmm.
Since uh, sixty-two years old na ako, since I read the book about the history of Pigafetta, they they didn't even correct the ano, the, if there is any situation like that, they should put it right.
Oh, yes. Even me. Yes. You should put it in the, ano na, in the book or
that's why, um,
Di ba? Eh, hindi ko narinig yun eh.
teach it in the,
that's why starting,
Which is, meron ka rin tama. Kasi yung sinasabi mo kasi, tama ka eh. But doon sa Limasawa, hindi nagkagera.
mm
Di ba?
oh, so if, if, if they came here to
Eh, kasi, ah,
to fight or to conquer.
conquer the area,
kasi ang tinuturo, pag landing pa lang ni Magellan, laban na eh.
oh, yun yung
Mm, yun, parang yun din yung iniisip namin.
Di ba?
mindset natin.
Yan yun eh, di ba?
So, imagine ha, from they passed by Guam, when they saw Limasawa, so, ayun, they had this mass. Bakit hindi sila nakipagdigmaan sa lungsod?
Yes.
Hindi, kasi yun ang ano ko, yun ang, yun ang tanong ko sana sa'yo kanina eh.
Tapos, uh, when they met, when they met Raja, uh, Raja Awi and Raja Kulambo, why is it that Magellan had this had a friendship with this Raja and
I've been, I've been a victim of ano, misinformation for almost the whole of my life, di ba?
Mm.
Dapat, dapat somebody, ano, at least,
was even suggested na why not go to Butuan or you go to the Kingdom of Cebu if you want to have a big port where you can have your ship fixed or you can buy some commodities.
parang ano rin to eh, Intramuros eh.
So yun, that's why they
No?
Mm, Intramuros.
came here in Cebu.
Intramuros of Cebu ito.
Tapos ano, um, why is it that when they arrived here in Cebu, walang digmaan, they, they made friendship with the Raja.
Intramuros sa Cebu. Yeah, yun nga, yun nga ang ano ko, yun nga ang, ano ko, for almost sixty-two years old na ako eh.
So let's proceed to the big, ano, big
Ngayon ko lang narinig yung ganun.
Akala nga rin namin noon, pagdating pa lang, gera na agad.
Yun, yun yung nalaman natin. That's, that's the, that's the ano.
Yun din yung alam ko natin.
Ayan.
So, hindi mali pala ako.
Yun ang history. Yun ang, yun ang nasa book eh.
Mali pala sila.
Yun ang nasa libro eh.
Hmm.
Di ba?
Kasi yun yung may picture out mo eh. Pagdating, ah, ay, gera agad. Because they want to conquer the, the island.
But they were not here, but they were
Yan.
Bakit na?
not here to conquer. They were here because they need to find where Moluccas is. Na it so happened na napadpad lang sila dito sa
Hmm.
Hindi lang, hindi lang ni Franco.
archipelago.
Di ba dami mong alam?
Kasi ano, nakikinig kasi ako sa lecture ng teacher pa.
Bakit sa teacher namin, hindi namin nalalaman yan sa teacher namin? Nung high elementary kami.
Oo, dinadaya kami, no?
Parang iba yung school mo sa school <laughs> namin.
No, I just studied in public
Ba yung
<laughs> Iba-iba yung libro nyo.
Ah, itong canon na to, matagal na to. eighteen hundreds pa to. So, yung mga nakahawak nito ay mga mandirigma talaga. Hawakan mo yung ano, canon kasi daw ano, pampahinga. Lantaka. <laughs> Meron kayo dito lantaka. Meron lang silang ganito sila, ano, Mang Eli. Ano meron sa inyo?
Kawayan nga. Kawayan nga lang.
Kawayan <laughs> lantaka.
Lata.
Ay, meron pala daan dito. Ay, meron pala dyan. Daan. Maraming picture dyan si ano.
Hindi mo kami sinasali ni Kapi sa Facebook.
Ah, Facebook? Wala po eh. Wala po dyan.
Ayan si Ma'am, hinanap ka niyan, Paul. <laughs>
Hinabol ko siya kanina. Palagi siya, pag walang pugong sila, dalawa.
Oh, ayan. Sina, ating fan ng Pugong Byahero. Pulang-pula kayo ngayon. Happy New Year!
Alam niyo naman, pang Valentine's Dapat kasali ka rin.
Ah. Yes, dapat kasali.
Pang Valentine's mo.
Ayan, so kasama natin sila. Naka, the, ano, the, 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 the Red Queens.
Ay, dalawang naghanap. Kasali ka ba?
Mm-hmm. Saan?
Dapat kasali ka doon.
Saan?
Sa picture natin tatlo.
Hindi pa ako nag... Ah, nag... Mamaya, magpicture tayo.
Matanda ng two hundred.
Ay, alam ko lang din ko. Oh, magpa-picture din na sila.
Extra. Pwede kayo mismo tatay dyan.
Yes, sir. Sige po. Oh, picture sila kay Sir Paul. Nakita na Sir Paul. Oh, ito na yung mga fan ng Pugong Byahero dito. Hello! Hala, sinabihan ko na. Sinabihan ko na si Paul na dito. <laughs> Oo. Mamalit mi kuan, mamalit mi og souvenir. Uh, pag nandito kami sa Cebu, pag gusto niyo ng mga murang bilihan, dito banda sa uh, Prince, dating Prince to, anong street to, te?
M C Briones. M C Briones.
M C Briones Street, sa may City Hall. Dito kami namimili ng mga murang souvenirs. Ayan. Kaya ito sila ate ang fan ng Pugong Byahero team. Ayan. Ayan o, si Polo.
Ayan na.
Palagi kami manonood sa'yo. Lahat ng mga ano mo, sir.
Oh, picture na kayo, picture na.
Picture tayo, sir. Sir Eli. Sir Pugong. Panyo po kami, sir. Palagi kami, kami kami
Ah, ito pwesto nila dito. Ah, si Peter Paul. Si Petra, si Kelly. Ah, pictures. One, two, uh,
Thank you. Sige na ito makita sila si Sir.
ah, ah, ay, amili, amili kayo. Ito, amili kayo kay ate.
Wala ka bang t-shirt yung sinira-sira? Yung parang doon yung punit-punit.
Ay, wala. Hindi pa na ako nagguhit ng sira-sira.
Gusto ko yung mga ganun-ganun, mga sira-sira na modern.
<laughs>
Mga ganun. No?
Ayun oh, maganda yan.
Eh, ayoko, gusto ko yung
<laughs> Nakita na naman kay Paul dito. Ah, hello po. Ah. Oh, hindi, picture daw. <laughs> Ah. Hi! Sige, join ako.
Ay, idol ko to.
Sus, nagkuyog na akong mga amo, mga fans diri sa Pugong Byahero Team. Sila ni Nanay Kundring, si Nanay Lorna, ug si Nanay kung naka-red, si Nanay Nanay Inday.
Kunring. Fernandez, Fernandez. Oh, Nanay Inday.
Ayon sa mga fans natin dito sa Pugong Byahero.
Thank you.
Mga taga Cebu, shout out!
Thank you, thank you. Pugong Byahero. Nakita na kami.
Yes!
Yay!
Dito tayo ngayon sa Magellan's Cross. Ah, the famous Magellan's Cross. Ito ang ang cross na dinala ni Magellan sa, dito sa Cebu, pero part of this is the ano, part of it is the original, pero hindi na buo. Hindi na siya buong um, cross na dala talaga ni Magellan, pero ang ilalim binalutan na lang to ng ano, ng bagong uh, cover. Ayan. So ito 'yon.
Inalay lang niyo dito yung kanina.
So this is the Magellan's Cross. So hindi to, uh, ang original niya nasa loob, pero part lang siya, hindi talaga siya buo. Nagko, uh, binalutan na lang siya. Sa loob, tinago lang niya. Oo, pero hindi siya buo na. Binalutan na lang, ah. Binalutan na lang siya kasi ano na siya.
Wow.
So this one, C C L E X.
Ano ito?
C C L E X, Cordova Cebu Link Expressway.
Ayan yun, oh.
Gano'n kahaba yan?
Doon yan.
Siya na ngayon ang longest bridge sa Pilipinas.
Connected yan sa S M ano? S M Seaside, di ba? Mayula.
Yes.
Ha?
Yes. Opo.
Alam niyo, may ganyan sa Turkey, ang ganda. Sa Bosphorus, Turkey. Ang ganda pang parang
Diyan, diyan kami idinaan yung tita.
Maganda yung kagabi.
Diyan kami idinaan ng tita ni Atinis.
ang daming ilaw.
Diyan, oh. Anong tawag diyan?
Wow po.
Dalawang Boulevard?
<laughs> Ay, bakit nakausli yung puwet ni ano, Lapu-Lapu?
Huwag na, naubos yung utak mo.
Ang taray ni Lapu-Lapu, nakausli yung puwet.
Wala po may puwet.
Buti ba si Lapu-Lapu may puwet?
Ah, di, dito sila na daw nag-away. Oo, dyan sila nagsabunutan.
Mm. Dito sila nag, ano, nag, nagitakan.
Dito yung Battle of Mactan.
Dito nangyari ang gera. Oo. Ni Mactan tsaka ni Magellan. Mactan. <laughs> Ni Magellan tsaka ni Lapu-Lapu.
Ito yung Mactan.
O, ito yung, dito talaga siya.
Dito dumaong si Magellan.
Dito si Magellan dumaong. Dagat na yan, di ba? Di ba dagat na yan? Di ba nakita mo yung dagat? Bulag ka ba? <laughs> Nagalit. <laughs> Nagalit.
So dito inabangan ni
Hindi nga, hindi nga inabangan.
Ni Dato.
Ang kisig pala ni Lapu-Lapu, no? Ang kisig ni Lapu-Lapu. Yung si Lapu-Lapu, ang kisig ni Lapu-Lapu.